Magandang araw mga ka-T H, this is J M D Compass Decoding. Tatalakayin natin ngayon ang isang napakagandang marker na pinadala sa ating kasamahan na treasure hunter. Okay, ang ganitong klaseng pagkaukit sa bato na may kasamang lock hole, Madam Sir, ay meron itong posibilidad na may nakatagong mahalagang bagay malapit dito sa isang bato na ito. Madalas ay sinasabi din ito ng mga treasure hunters na ito ay isang telescopic. Ito ay nagpapahiwatig ng isang lock na spot sa paligid nito. Ang mangyayari dito, Madam Sir, ay kinakailangan natin dito mag-compass. Dito tayo mag-orient ng compass dito banda. Dahil dito yung pinaka main event na marker. So sundan lang natin ang direksyon nito. At dito naman na direksyon sa ibabaw, check natin kung uh, pasok ba ito sa angle ng isang compass. Ang mga single alignment na compass ay ang north, south, east, at saka west. Check din natin ang mga bearing alignment ng forty-five degrees, two two five, one three five at three one five. At maaaring nandito lang sa ilalim ng tubig ang mga counter sign nito. At dito naman sa portion nito na may patulis na dulo ay ginawa itong arrow. At meron itong kasamang hole na nagpapahiwatig ng isang spot. Maaaring nasa itaas pa ang tinuturo nito. Kaya kung meron tayong makikita ng counter sign na kakaibang hugis ng bato, mahalaga itong sundan. Dahil yun ang pinaka-guide natin para sa tamang spot. At patungkol naman dito sa alignment ng hole na ito, maaaring ginawa itong distance. Maaaring itong malaking hole na ito ang pinakasentro at ang maliit na hole na ito ay malapit sa sentro at dito ang pinakamalayo. So talagang napaka-importante ang mga counter sign na nasa ibaba. So check natin kung meron itong mga kakaibang mga hugis sa bato sa ilalim ng tubig. Okay, hanggang dito na lang mga ka-T H. Maraming salamat sa inyong panonood. Pa-subscribe na rin po para lagi kayong updated sa mga bagong video.